Kanya-kanyang endorso ang mga lokal na kandidato at opisyal na mga pambato sa pagkasenador. Si dating Vice President Leni Robredo, inendorso ang dalawang pambato ng administrasyon. Nasa frontline ng balitang yan si Laila Pangilinan.
Marami ang nagulat ng ikampanya ni dating Vice President Leni Robredo si senatorial candidate Benhur Abalos na pambato ng Administrasyong Marcos sa ilalim ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Itinuturing daw ni Robredo na kaibigan si Abalos na tumulong sa mga taga-Naga City nang manalasa ang severe tropical storm Kristine noong nakaraang taon. Inendorso na rin ng dating bise ang isa pang pambato sa pagkasenador ng alyansa na si Manny Pacquiao. Sinamahan pa ni Robredo si Pacquiao na maglibot sa Naga City. Sa Maynila naman, opisyal na ring inendorso ni mayoral candidate Isko Moreno si senatorial candidate Jimmy Bondoc. Sumama si Bondoc sa pangangampanya ni na Moreno sa San Andres Bukid. Nakuha naman ni Bam Aquino na tumatakbo rin bilang senador ang endorsement ni Rizal Governor Nina Ynares at iba pang lokal na opisyal. Nangako din si Aquino na itataas ang pondo ng libreng kolehiyo. Bago maglibot sa Balanga City, Bataan ngayong araw, nakipagpulong si senatorial candidate Willie Revillame sa Schools Division Office sa lugar. Nangako si Revillame na iaangat ang kalidad ng edukasyon para hindi raw mangulelat ang mga estudyante sa International Student Assessment. Nanligaw ng mga botante ang mga manok ng P D P laban sa Sogod, Southern Leyte kahapon. Kabilang sa mga dumalo sa campaign rally sina re-electionist Senators Bato de la Rosa at Robin Padilla. Habang nag-motorcade sa Pasig City kanina at kumain pa ng halo-halo si re-electionist Senator Bong Go. Nakipag-picture din siya sa mga taga-suporta. Nakipagsayawan naman si senatorial candidate Heidi Mendoza sa courtesy call kay Marinduque Governor Presby Velasco. Nangampanya rin siya sa palengke sa bayan ng Gasan kaninang umaga. Sa Tanza, Cavite, nagtungo si Attorney Ernesto Arellano na tumatakbo rin bilang senador. Sinabi niya na dapat magkaroon ng living wage sa buong bansa. Nagbabalita mula sa Frontline, Laila Pangilinan, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.